Patay. Hala. Mm. Holy shit, man. Lo, my God, lamia. Tanawa na itong news ron minasang. Update sa news, seventeen seconds, fifteen. So naitulo ka, naiupat ka news, no. Core P P I monthly, core retail sales, P P I monthly, retail sales alima day, unemployment rate ah, claims. So na tay mga technical analysis pero wa pa tay entry kay lagi. Patay. Hala. Mm. Holy shit, man. Lo, my God, lamia. Mia ibay. Kaso lang wa pa ta kabaw sa result. Uy, weak ang U S D. So bullish ang gold. Bullish ang gold. Buy. So natay buy, no. Isa twenty sixty ato ang stop loss. So until twenty-one seventy-six. So natay buy. So possible na i-retest niya ang six, twenty-one sixty-two. So stop ta sa twenty sixty. Bullish ang gold para nako. Unemployment claims. Um, hala, di day. Cancel ta, cancel. Cancel ta, cancel ta. Wrong, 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 wrong. Boom, boom. May gani. <laughs> Cancel na. Strong day ang strong ang U S D. So pag strong ang U S D, bearish ang gold. <laughs> May gani na cancel na to. So, mahiwagang kuan eh. Natin mga mahiwagang notebook diri na sa no. May balaan na to nga no. Natin mga notes diri. Core P P I strong ang U S D. Core retail sales strong ang U S D. P P I strong ang U S D. Retail sales weak ang U S D. Pero sa unemployment claims strong ang U S D. So possible siya mag-bearish minasang, no. So magpaabot lang taon niya eh. <laughs> Napa-close ta, nag-negative ta og kuan five pips. So napa-close ta five pips, no. Mo to'y entry na to. Pero mag-entry ko bearish diri na sa kuan twenty, twenty-one seventy-one if ever na adtuon balik ko niya ang price. Pero kung dili, ah, wala. Adto tas trading view.
A few moments later.
Paggawas sa news kani sa upat ka news is mo ni ato ang namali tag interpretation sa unemployment claims. So um, two hundred nine K, so um, decrease decrease ang iyang result kumpara sa forecast o sa previous. So possible na strong ang U S D. So pag strong ang U S D, weak, uh, bearish ang gold. Pero diri sa upat ka kuan kay result ani strong ang U S D, para nako weak ang U S D, dire strong ang U S D, weak ang U S D. So pantay lang ang kuan, no. So mara na ako analysis lo. So yung nga sa tong entry pero wala, nadlok mo gud ta. Bearish ko sa gold. So ato ang setup if nag-buy ta is mao ni. Mao natin nakita na spatan na divergence, no, sa five minutes kani, and then abot tayo na spatan na divergence sa one minute kani. So ang ato ang entry is diri unta buy.
Pero since naay news and para nako is bearish ang gold, di ko ganahan mag-buy kay tungod sa news nga akong interpretation is bearish ang gold. So paaboto na lang nato, no. Naay consolidation mahitabo around this area, so mag-buy siguro ko around this area nya stop loss nako twenty-one sixty. Pero mas ganahan ko mag-buy sa twenty-one sixty. Dire i-liquidate niya ning mga buyers dire, no. So mobalik siya around this area kani nga resistance dire. Pero karon dili pa time. Okay, so update na mo niya kung naa ba tay trade nga makuha ron. Ah, naa tay trade na kuha ganina pero nag-loss tag five pips. So sayang, no, napa-close ta. Kay nahadlok lagi ta ni pagbaba. After ning baba gid siya pag-close na to. Ning baba siya og mga twenty-four pips. Then karon ning taas siya og twenty-five pips. Oh. So ako ang interest kung mag-sell ko is around this area kani natay divergence na ispatan dire, no, and then wala pa siya ma-retest, so mo ni possible na entry point nako if mag-sell. And then ay mga liquidity diri kani, mga liquidity diri ko ganahan mag-sell, dili ko ganahan mag-sell diri dapita. Ulo, sayang oh, sa tong entry na buy. Pero update lang mo niya, okay?
A few moments later.
So update lang tano sa ato ang trade karong gabi, which is episode four na ta sa ato ang challenge, no, and napa-entry ta kaganina, no, og buy, kaso lang na misinterpret ta sa sa ato ang analysis sa news. And although nindot ang ato ang entry point which is diri, kaso lang nahadlok ta, no, kay bas tungod sa kusog ang volatility sa mga sellers kaganina and na misinterpret na to ang result sa gold which is weak ang U S D. Pero sa sige na tutok sa result sa news, sa data sa news, atong na atong nahibaw-an nga kuan day strong day ang gold. So mao to, kaso lang although ning baba ang gold pero ning saka sa siya, no, ning baba siya until mm, one hundred twenty-three pips. Pero sa one minute time frame gikan sa atong entry, loading ba ni akong laptop oy, puno na magayo. So dire sa atong entry, no, kani ning pump ni nga candlestick and then na misinterpret yun nga na misinterpret na to ang result sa gold. Nagtuo ta nga weak ang uh, weak ang U S D, pero ang tinuod nga result is strong ang U S D. So possible gyud nga magbaba ang gold, pero ang nahitabo is after siya mahit ni nga zone, which is mo'y possible na buy na to lagi, mm, buy entry na to kay sa five minutes natin nakita nga divergence which is kanino, mao ni atong divergence nga nakita and then mao ni atong entry point. Kaso lang wala ta nag entry kay lagi halata ra kaayo siya. And then ning, ning down ang gold, ning down siya until here, di ba? So kani nga candlestick mao ni ang sa news, ning gawas ang news. And then ang ato ang entry gyud sa pag-buy is diri. And then mao to sa one minute nag-buy ta, pero ato na pa close kay nahadlok ta, no, basin mo diretso og baba ang gold. Pero ang gihi nahitabo sa gold is ning up pa siya og mga fifty pips gikan sa tong entry. So ning up pa gyud siya og fifty-five pips before gyud siya ning baba nga tuluyan. So karon is naa na pud tay naispatan unta, no, five minutes divergence gyapon dire. So which is kani, di ba? Mao na atong nakita nga divergence, and then ato ang entry is kani, kani nga zone. Kaso lang naay mo gawas nga news, kani nga news which is natural gas storage. Dili siya high impact, pero para nako is dako siya impact sa market kay mao na siya last news karon nga adlaw Huwebes. So akong gipaabot until here, wala ko nag entry. So pag result sa news around this area na, so wala na, lisod na kay mobalik pa kog entry. Pero kung mobalik ni siya entry dire, basin mo entry ko balik, pero murag dili na, enough na siguro to karon nga adlaw, no. So nag-loss ta og five pips karon nga adlaw. So nag-negative tag five pips and wala na to ni masakyan, no. Kani nga trade wala na to ni masakyan, which is ning up ni siya og uy fifty pips od unta, pero sayang kay lagi na na mo news kani. And para nako result ani is strong, ah uh, dili weak ang U S D. Pag weak ang U S D, possible na mo up ang gold. So mao to ning up. So mao to, and I hope na subaybayan pa ninyo ako ang video, no, akong trading journey sa forex trading, no, and I hope na ma na moabot ta og one K ani ato ang channel, no, para maka-live na ta sa ato ang YouTube, sa ato ang YouTube, no. So mao to, thank you so much. Don't forget to like my video. God bless, and konting please lang subscribe my YouTube channel. Thank you so much, Boss Freaks.